Muni ang gabon o. Oh. Kani muni gabon. Sa kung sa'y ani ni mga palalags. Muni nakatambal sa mo ang giungkume, gilantan. Kani, idok-dok ni siya o ang katas niya. Ang yan duga, eh, inom na mo. Ngayon doy. Kana. kauban ani kining kalabo kalabo mga palalat yan yan ang kalabo mga palalat dagkan daming kalabo namin nanin namin May papaya o oh kasubing papaya kauban ani gidukduk namo giinom ang giinom ang iyang duga inom ang duga namo tambal pud ni mga palalag ani ang duga ani papaya ni sud usa na sakit mo pambalan ni ani giinom namo ang duga ani sa pagkasakit na mo. kani tawa-tawa para sa dinggi kana number one na sa dinggi mga palalap yan tawa-tawa muna -tawa. hmm. siya ay pinaka number one sa dinggi tambal sa dinggi kinsay hmm. hmm. mga anak niya nga gilinggi simba lang kana lang ito ay eh, anong ninyo it eh, tambal dito na siya niya hugasan tanan ko gikan sa gamot hangtod na basta tanan ko na siya tanan na siya gani ko nag nag unsa na nag nagkuon gani ko mga Nag... na ganan oh sampol na sa dinggi kani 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 nagulat ko nagulat ko kaya akong iputang sa kuan battle tapos iputang na ng lana e para iniglabad ang uuno mga plus sa lana matambal e, mo na dinggi hindi dinggi lang malaki ya pati malaki ya ana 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 mo na ang kuwan tawa-tawa oh. E tawa na siya mga palalap na tawa-tawa na nga tawa-tawa kumal dinggi ano pa basahan ni kaayo pero among dinggi among gikuan ibulad na mo kay ibulad na mo kay akong ikaw sa tambal mga lana mga lana mga palalap Ano lang ni nang Kani, eh. una lang ni siya nang apilin kay naman mo kay gi. Kay among kuanon. Amo gutang adlana. Ah, uh, kalabo tinanom namo. Kalabo tinanom namo na og na, kaning kapayas. Kay e, usa man pud katambal. Sa dinggi pod kapayas. Tambal pud ni dinggi.

ini ka kapoyo yung mga yung dan ah natak dan mamatay mani sayang ani labi ka dan yung papayas kaya ko ano siya ng papayas kasi sayang ko labi ni tapul ng papayas sayang guys sayang kaya guys na Hi okay, guys. ang ko ang gabon.